Ayan. Ang gulo. Nararamdaman na nila, nakakain. Oh, ay. Wait lang. Ayan, kumakain na itong isa. Ayan. Ayan. Oh, sa bibilis naman kumain. Ayan, kakain naman yung dalawa. Oh. Yung isa. Ah, ang bilis naman ah. Ubos na agad. Ayan. Ito naman dalawang black ang nandito. Ayan, ang bibilis. Ayan, ganyan. Kakaway-kaway pa ang buntot. Ang bibilis kumain. At ito namang ito ay mga tapos na. Ayan, dyan muna kayo. Tapos na kayo. Ayan. Ayan, tapos na silang kumain na naman. Oh. Tahimik na. Wala, anong hinihintay nyo? Wala na. Mamaya na uling hapon ng kain.